To bring back the people together.
To, to, to all, to all Filipinos now listening to me, punta kayo kay Marcos lahat. Tignan natin kung anong mangyari.
May
Mga Pilipino, nakikiusap ako, punta kay kay Marcos, kay uh, wala, hindi, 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 hindi kami nakipag-contest kay Marcos. Never. Wala kaming bilyon, bilyon, trilyon na nakadeposito sa, sa kung saan sa bangko.
magpunta,
Sa utak lang yan ng Trillanes.
Mayor, tinuod tong naka-file na kag kaso po kang Trillanes?
Ano?
Kung mag-file og kaso kay Trillanes, naka-file na po.
Wala pa ako, natum, natumbang ako sa motor.
Nag-file na ba daw kag kaso kay Trillanes after the Quadcom hearing?
Mayor,
Kaya nga, alam mo yung pinapakita mo ng bangko, fake, fake talaga yan. Hindi ka makakuha ng, kung magkuha ka ng sa bangko ng, ng papel, bawal rin yan. Ngayon, kung i-, i- balandra mo, bawal rin yan. Ipinasok mo doon sa Quadcom, use of falsified documents, another crime yan. Eh, alam mo, eh, hindi ko na lang ano kasi,
Mayor, yung sinasabing disbarment daw kay ah, laban kay Vice President at impeachment against sa V P. Ano comment ko doon?
di, Sinday, ay, kay Galigayan ang hindi impeach nila.
Opo.